Guys, unahan na namin yung yung mga magnenenok dito sa likod ha. Sing langka ko dito, katabi lang yung haharvestin natin. Anong pangalan kaya ng ano to sa ibang lugar? Yan o, kita niya yan. Yan, kulay red na yan.
Ano? Ano? Hindi pa hinog.
Anong prutas kaya yan? Anong prutas yan?
Rambutan.
Ha?
Rambutan. Kukunin ko na.
Rambutan ba yan? O, mag-harvest kami, baka maunahan pa kami dito. Kasi yung langka dito, naunahan kami. Ayan, kukunin na ni Bebe. Yung rambutan daw yan.
Hawak. Hawak.
Ay, mga bunga dong. May mga bunga dong hilaw pa. Ayan, ayan. Ah. Pero kukunin natin itong ayan pula. Oh. Namula-mula na siya. Dalawang piraso lang. Ah, galing ah. Uy! Muntik na. Anong ganyan? Oh! Nahulog na yung pati nga. Pakita mo dito. Hinog na, bebe. Pati nga. Pati nga. Ayan, hinog na nga to. Oh, ako.
Ano ko ko ng isa?
May isa pa dun. Tuklapin to eh.
Asa?
Andun pa. Banti ka pa. Oh, kung hindi pa binagyo to, ang dami ng mga nahulog dito. Dahil mga bunga niyan eh. Binagyo tsaka inulan eh. So, rambutan. Sige. Galing. Sige, hila. Hila. Very good. Tingnan.
Catch.
Ah.
Galing.
Tingnan muna ako, tingnan. Ang tino, ang bilis mo kumain. Tingnan, bebe. Hindi yung pinakita sa video. Tamis?
Beko.
Padamak mo. Huwag na! Ito na isa.
<laughs> Tatlo yan, da.
Dalawa.
Tingin mo siya.
Aso?
Maasim pa. Siyempre, mum- ano pa eh.
May buhok? Buhok ng duwende?
<laughs> Iniwala ko sa duwende. Dito, anong lasa?
Mm.